Yung ano,
Speaker. Aray ko baga. Cute nang? Di pa pa nga napalitan yan, Dada. Ha? Yun yung ano, no? Retriever? Oo. Anong floor ba yung ano? One side B.
Ano to, ano? J.Co? Krispy Kreme.
Krispy Kreme.
Huwag mo dinadala dito yung
Ano, Dada?
Pinasan yung kain natin.
One side lang, baby, kasi ano.
Huwag ka mag-video mo.
Ano ba yun? One side nga po, baby, kasi ang akyat ang ano.
Sabihin mo kay ate. Sabihin mo dito kay ate.
Ayun pala yung order.
Alin?
Bili ka na.
Dito tayo nagpaano, nagpa-vaccine, di ba?
No, kung ano dito na, pwede kang mahulog dyan.
<laughs> Grabe siya sa words niya.
Pwede ka din dito. Ayun, kung gusto mo, dyan lang.
Saan tayo, Dada?
Hey guys.
Hindi naman siya nung ano ko.
Buti sana kung ni-ready niya yung palit niyan. Sinabihan ko na yun, abay, i-ready niya na eh. Kakain daw yung mga anak mo, Dada.
Nakapagod naman dito. Ako na.
Ayan. Dadaan lang pala tayo dito at tayo pupunta sa kabila. Ganda ng design, oh. Fire hose daw na ko.
Nice aesthetic.
Ang mga tayo guys, may healer naman tayo guys.
Ito dito. Hindi magsabay.
<laughs>